Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang sa channel na ito ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay mapapanaginipan ng taong mahal mo gabi-gabi? Lalong-lalo na na ikaw ay tuluyan na niyang kinalimutan at hindi-hindi ka na niya naaalala pa. Kaya kung gusto mo na ikaw ay mapapanaginipan niya at ikaw ay maalala niya, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At paniguradong kinabukasan, ikaw ay kukontakin niya dahil sa sobrang miss na miss ka na niya. Kaya gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin lamang itong ritual bago ka matulog sa kahit na anong oras. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo lamang ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako ay mapapanaginipan at maalala mo ngayon mismo. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos kumuha ka ng isang butil na bawang, huwag niyo lang po itong balatan at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at ang hiling. At pagkatapos mo nang mabalot ang bawang, ay ilagay mo na ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at ilagay mo na ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kung hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, pwede mo itong kunin at dalhin at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong ikaw ay mapapanaginipan niya at maalala niya. At uunanan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.